Si Noel ay isang nerbiyosong binata na gustong maging pinakamalakas na naghahanap sa mundo, ngunit natigil siya sa pinakamahinang klase ng suporta na posible, isang nagsasalita. Sa mundong ito, may mga phenomena na tinatawag na abyss na konektado sa kailaliman ng impyerno, at sa araw na ito na tinalikuran ng Diyos, nabusted ang matchmaking kaya inatake ang nayon ni Noel ng level twelve na mga demonyo. Ang lolo ni Noel ay nag-iisa sa nayon na may kakayahan na makipaglaban sa mga demonyo, kaya hinawakan niya ang kanyang palakol at sinabihan si Noel na manatiling nakatago habang pinipigilan niya ang mga demonyo hanggang sa dumating ang tulong. Gayunpaman, alam ni Noel na walang paraan na darating ang tulong para sa kanila sa isang sitwasyong tulad nito, at ang pakikipaglaban sa lahat ng mga demonyong iyon lamang ay isang hatol ng kamatayan. Hindi siya naniniwala na makakabawi pa ang kanyang lolo mula sa ganoong bagay, ngunit tiniyak ng kanyang lolo na kaya niya ito. Tutal, natalo na niya ang isang level thirteen na demonyo noon at hindi siya tinatawag ng mga tao sa kamatayan para sa wala. Pagkatapos noon, lumabas siya para harapin ang mga demonyo, at habang maaaring nakipag-away siya ng husto at naglabas ng isang grupo ng mga demonyo, naluto pa rin si Lolo kaya ang kanyang mga binti ay nasa ibang time zone. Sumugod si Noel sa kanyang tabi at humingi ng tawad si Lolo sa hindi sapat na lakas upang mabuhay tulad ng kanyang ipinangako, ngunit wala siyang pagpipilian kung nais niyang protektahan ang nayon. Ito ang kapalaran ng lahat ng mga naghahanap dahil sa buhay ng labanan na kanilang inilaan ang kanilang sarili. Tinanong ni Lolo kung susundin ba ni Noel ang kanyang mga yapak kahit na nasaksihan na niya ang mga panganib ng trabaho, at nang may luha sa kanyang mga mata, ipinahayag ni Noel na siya ang magiging pinakamakapangyarihang naghahanap sa mundo, at nangako si Noel na magiging pinakamalakas na naghahanap sa mundo, ipagpatuloy ang pamana ng kanyang lolo. Pagkatapos ay pinutol namin hanggang sa kasalukuyan kapag natupad na ni Noel ang kanyang pangako at naging sikreto ng pagsunod sa yapak ng kanyang lolo, at bagamat binibigyan niya ng utos ang kanyang mga kasamahan sa koponan, malayo siya sa pinakamalakas sa koponan dahil nagtataglay siya ng pinakamahina na klase ng suporta, ang nagsasalita. Ang mga halimaw na nilalabanan ng koponan ni Noel ay tinatawag na mas mababang mga vampira at hindi sila maaaring gumamit ng mahika, ngunit mahirap silang harapin dahil ang reyna ng vampira ay maaaring magparami sa maikling panahon at magbunga ng isang bagong hukbo. Binalaan ni Noel ang kanyang mga miyembro ng partido na huwag hayaan ang kanilang pagbabantay dahil ang mas mababang mga vampira ay napakalakas pa rin at maaari silang magpatuloy sa pakikipaglaban kahit na malubhang nasugatan, kaya ang bawat isa ay kailangang mag-double tap. Nagpatuloy ang party sa piitan at tinanong ni Walter si Noel kung maaari na lang nilang balewalain ang lahat ng mas mababang vampira at dumiretso sa reyna para mabilis nilang makumplito ang misyon. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Noel na iyon ay isang piping ideya dahil sila ay napapaligiran ng mas mababang mga vampira habang nilalabanan nila ang reyna.
Ang misyon na ito ay sapat na mahirap para sa isang C-rank party na tulad nila, kaya ang walang ingat na pagsingil sa pasulong ay tiyak na mapapatay sila. Nakuha ni Walter ang mensahe, ngunit sarkastikong sinabi niyang nakikinig lang siya kay Noel dahil siya ang mahalagang tagapagsalita ng party. Bilang isang tagapagsalita, nagagawa ni Noel na pagandahin ang kanyang mga miyembro ng partido sa pamamagitan ng mga buff words, ngunit ang kanyang personal na lakas ay malayo sa average at talagang nakakadismaya ito sa kanya. Kaya tumalikod si Noel at malapit nang iiho kay Walter ang tiwala sa sarili. Gayunpaman, bago siya makapagsalita ng anuman, napansin niya ang isang mas mababang bampirang nagkakampo sa kisame at tiyak na may pinaplano ito, kaya inutusan niya ang kanyang koponan na magtago. Sa sandaling iyon, ang bampira ay naglabas ng isang makamandag na ulap, at si Noel ay nahuli mismo sa gitna nito. Nakikita ng iba na nanganganib si Noel, kaya gusto nilang sumugod at iligtas, ngunit bago pa sila makakilos, inatake sila ng bampira at natamba si Tanya. Sinubukan nina Walter at Lloyd na pigilan ang demonyo, ngunit kung wala ang mga buff ni Noel, sila ay mas mahina kaysa sa dati, kaya nakiusap si Walter kay Noel na umalis dito at bigyan sila ng ilang mga utos. Narinig ito ni Noel at nag-flashback siya sa araw na namatay ang kanyang lolo, kaya nanumpa siya sa kanyang sarili na hindi niya hahayaang may mamatay pang iba at bumunot ng baril para magpaputok ng ilang beses sa demonyo habang umiinom din ng gayuma para gumaling. Ang lason. Maaaring hindi siya katulad ng lakas ng kanyang lolo, ngunit hindi yun nangangahulugan na wala na siyang silbi, at plano niyang ipakita kung gaano kahalaga ang isang nagsasalita. Ina-activate niya ang kanyang Talker Tactician skill, at ngayon kapag binigyan niya ng order ang kanyang mga kasamahan sa koponan, ang kanilang mga kakayahan ay naboost ng dalawampu't limang porsyento. Pagkatapos ay ginagamit niya ang kanyang battle voice skill at nagagawa niyang pataasin ang stamina at mana ng kanyang team. Sa tulong ni Noel kaya na ng team ang kanilang paninindigan, ngunit sa itaas nila, nakita ni Tanya ang tatlo pang demonyo at nagsimula siyang mag-freaking, kaya ginamit ni Noel ang isa sa kanyang mga kasanayan para mapatahimik siya. Kung ang lahat ay mapupunta ayon sa plano mula rito, hinuhulaan ni Noel na ang koponan ay dapat na matapos ang mga halimaw sa loob ng pitumpu't apat na segundo, kaya sinabi niya sa iba na siya ang hahawak sa iba pang mas mababang mga vampira, kaya dapat silang tumutok sa pagtanggal ng reyna at maghanda upang gamitin ang kanilang pinakamalakas na pag-atake. Habang inaatake ng mas mababang mga vampira si Noel, ginagamit niya ang kanyang speech technique at sinisigawan sila para ma-freeze sila sa kanilang lugar, at kapag hindi na sila makagalaw, ginagamit niya ang kanyang magic gun para bumaril ng bala ng yelo at ipasok sila sa isang block ng yelo. Sa kasamaang palad, ang isa sa mga mas mababang vampira ay nagawang umiwas sa pag-atake, ngunit mayroon pa siyang isang bala na natitira sa silid, kaya't mayroon siyang opsyon na palamigan ang huling mas mababang vampira upang iligtas ang kanyang sarili. Gayunpaman, nagpasya siyang magpaputok ng bala sa reyna upang maabala ito at sa halip ay magbigay ng pagbubukas para sa kanyang mga kasamahan sa koponan. Dahil dito, nagawang tamaan nina Walter at Lloyd ang reyna ng kanilang mga ultimate moves at ibagsak ito, Ngunit nang bumaling si Tanya kay Noel upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay, kinilabutan siya nang makita siyang sinasaksak ng mas mababang vampira. Sa kabutihang palad, lumalabas na hindi talaga nasaksak si Noel dahil perpektong kinakalkula niya ang mga bagay upang matiyak na mabubuhay siya. Alam niyang kapag natalo na ang reyna, natural na hihinto sa paggalaw ang lahat ng mas mababang vampirang at may sapat na panahon para maiwasan niyang mapatay. Sa pamamagitan nito, matagumpay na naalis ng koponan ang piitan at ang nakapalibot na kailaliman ay naglaho. Lumapit ang mga kasamahan ni Noel upang suriin siya, at kahit alam nilang maingat niyang pinlano ang lahat ng ito, pinagalitan pa rin siya ng mga ito dahil sa walang habas na paglalagay sa kanyang buhay sa ganoong paraan. Naalala ni Noel ang araw na una niyang nalaman na siya ay isang nagsasalita, at umiiyak siya dahil gusto niyang maging isang mandirigma tulad ng kanyang lolo. Sinabihan siya ng kanyang lolo na huwag mag-alala tungkol dito dahil anuman ang kanyang klase, sigurado siyang si Noel ay lalaki na magiging pinakamalakas na naghahanap sa mundo dahil nararamdaman niya ang hindi kapani-paniwalang talento sa loob niya. Mula noong araw na iyon, hindi pinanghinaan ng loob si Noel sa kanyang support class at nananatiling determinado na maging pinakamalakas na naghahanap sa mundo kahit na siya ay nagsasalita lamang. Matapos makumplito ang kanilang misyon, ang partido ay kailangang bumalik sa Etria, ang kabisera ng Velma Empire, upang maiulat nila ang kanilang tagumpay. Ang imperyo ay mas madaling kapitan sa mga pag-atake sa kalaliman kaysa sa ibang mga bansa, kaya upang labanan ito, ang imperyo ay bumuo ng mahiwagang teknolohiya gamit ang mga materyales na nakuha nila mula sa mga demonyo. Ang material na ginamit sa pagbuo ng teknolohiyang ito ay maaari lamang makuha sa tulong ng mga naghahanap, kaya ang mga naghahanap ay hinahangaan ng publiko para sa kanilang mga kontribusyon sa lipunan. Opisyal na naging seeker si Noel noong siya ay labinlima, kaya lumipat siya sa kabisera at nakahanap ng mga kasama dahil hindi niya kayang lumaban ng mag-isa bilang isang naghahanap. Si Walter dito ang warrior ng party, si Tanya ang healer, at si Loy ang swordsman, kaya kahit gusto ni Noel na magkaroon din ng scout, all in all, medyo balanse ang team nila. Napansin ni Walter na talagang tahimik si Noel sa hindi malamang dahilan, kaya tinanong niya kung may mali. Nakakuha ang party ng reward na five million phil para sa pagkumpleto ng quest, kaya tinanong ni Walter kung nagalit si Noel na hindi sila nakipag-ayos para sa karagdagang pera. Pagkatapos ay sinabi niya kay Noel na ang isang naghahanap ay hindi dapat mabigla sa pera, at malamang na ganoon din ang sinabi ng kanyang lolo, ngunit sa kabaligtaran, ang unang aral na itinuro ng lolo kay Noel ay na kahit anong gawin niya, mas mabuti siyang mababayaran ng pinakamataas na dolyar dahil hindi niya maaaring ipagsapalaran ang kanyang buhay para lang makauwi ng sira sa pagtatapos ng araw. Sa sinabing iyon, tiyak na gusto ni Noel ng mas mataas na gantimpala, at wala siyang pakialam kung ano ang iniisip ni Walter, ngunit hahayaan niya ito ng isang beses lang. Sinabihan ni Tanya si Walter na ihinto ang pag-istorbo kay Noel, ngunit iginiit pa rin niya na dapat siyang ipakita ni Noel ng higit na paggalang dahil mas matanda ito sa kanya ng dalawang taon. Sumagot si Noel na walang ibig sabihin ang edad sa mga naghahanap, Dahil ang tanging makakapagbigay sa iyo ng paggalang ay ang iyong lakas, at si Noel ay nagsisimula ng magtanong kung talagang may sapat na kakayahan si Walter para igalang. Pumutok si Walter at sumigaw na si Noel lang ang walang kakayahan dito dahil ang ginagawa lang niya ay utos mula sa likuran habang ang iba sa kanila ay nanganganib sa kanilang buhay sa frontline. Inakala ni Noel na mayroon siyang magandang dinamika sa koponan, ngunit ngayon ay napagtanto niyang lahat sila ay nakikita siyang isang pabigat sa kabila ng lahat ng mga bagay na ginagawa niya para sa kanila. Ngunit bago iyon tugunan, insultuhan pa niya si Walter ng isang beses at magsisimula na siyang makipag-away sa kanya. Gayunpaman, pumasok si Lloyd at pinaghiwalay silang dalawa bago ang anumang masamang mangyari. Pagkatapos ay binago niya ang paksa at iminumungkahi na tawagan nila ito ng isang araw at simulan ang paghahati-hati ng kanilang mga gantimpala. Maya-maya pa, nakaupo na silang lahat sa tabi ng fountain at nadismaya si Tanya sa kakaunting nakuha niya pagkatapos ng napakahirap na misyon. Ipinaliwanag ni Lloyd na pagkatapos ng lahat ng gastos sa kagamitan at buwis na kailangan nilang bayaran, isang milyon na lang ang natitira, kaya ang bawat miyembro ng koponan ay nakakakuha lamang ng dalawang daan at limampung libo. Sumasang-ayon siya na nakakadismaya, ngunit patuloy na lumalaki ang pondo ng kanilang partido, kaya sigurado siyang kikita sila sa susunod na magkaroon sila ng malaking misyon na tulad nito. Tinukoy ni Noel na wala ng susunod na pagkakataon dahil halos hindi na sila nakakakuha ng malalaking misyon dahil nakukuha ng mga clans ang lahat ng mataas na profile abysses, at kahit na nakuha na nila ang mga misyon, mapipilitan silang magbayad ng penalty fee kung sila ay mabigang i-clear ito sa kanilang sarili, kaya hindi ito sustainable. Bukod dito, tinanong ni Noel si Lloyd kung magkano ang pera ng kanilang partido sa joint funds account nito. Sinabi sa kanya ni Lloyd na mayroon silang twelve point eight milyon na naipon, kaya iminungkahi ni Noel na dapat i-invest ng team ang perang iyon sa pagbuo ng sarili nilang clan. Nagulat ang lahat na magmumungkahi siya ng ganoong bagay, at sinubukan ni Lloyd na ipaliwanag ang lahat ng mga dahilan kung bakit hindi nila magagawa iyon, higit sa lahat dahil kakailanganin nilang magbayad ng dalawampung milyon sa bansa para makapag-set up, at hindi nila yon. Wala akong ganoon kalaking pera. Gayunpaman, hindi pinipigilan ni Noel at sinabi niyang handa siyang gamitin ang seven point two milyon ng kanyang personal na pera upang mapunan ang pagkakaiba. Alam niya na ito ay isang mamahaling desisyon, ngunit tinitiyak niya sa lahat na sa katagalan, mas malaki ang kikitain nila dahil hindi na sila malilimitahan sa mga natitirang quest. Pagkatapos ay itinuro ni Lloyd na kakailanganin nilang makakuha ng base ng mga operasyon sa loob ng kabisera, at ang mga presyo ng upa ay napakatalino sa ngayon. Gayunpaman, nakuha na iyon ni Noel at nakahanap ng murang gusali na popahan ng kanilang koponan. Pagkatapos ay tumunog si Tanya at binanggit na silang lahat ay mga C-rank newbies pa rin, kaya't hindi nila maaaring panghawakan ang pagpapatakbo ng isang clan, ngunit hindi iniisip ni Noel na iyon ay isang magandang dahilan upang maiwasan ang pagbuo ng isang clan. Kung hindi nila gagawin ang hakbang ngayon, hindi sila magiging handa na magpatakbo ng isang clan sa kanilang sarili. Pinag-aaralan na ni Noel ang lahat tungkol sa kung paano magpatakbo ng isang clan, kaya alam niya ang lahat tungkol sa mga kinakailangang pamamaraan na kailangang gawin.
Ang tanging bagay na wala siya ay karanasan, at ang tanging paraan upang makakuha ng karanasan sa clan ay ang magsimula ng isang clan, kaya kahit mahirap ito, walang ibang paraan. Maganda ang punto ni Noel, pero kahit na ganoon, naniniwala pa rin si Lloyd na hindi sila mabibigyan ng magandang trabaho dahil napatunayan na nilang mapagkakatiwalaan sila, pero dyan nagkakamali si Lloyd. Makakasiguro si Noel na mabibigyan sila ng isang bangkos ng magagandang trabaho at wala itong kinalaman sa pagiging mapagkakatiwalaan nila. Makakakuha sila ng trabaho dahil mainit sila. Gusto ng bansang ito ng mas maraming naghahanap, at ang isang mahusay na naghahanap ay itinuturing na parehong bayani at isang idolo, kaya natural na tratuhin sila ng bansa na mas mahusay dahil sila ay maganda. Sa palagay ni Tanya ay hindi magandang ideya ito dahil halos ibebenta nila ang kanilang sarili, ngunit nabili na si Walter sa ideya dahil nagkakasakit na siya sa katamtamang buhay na kanilang nararanasan. Gusto niyang maranasan ang katanyagan at kayamanan, at walang masasabi si Tanya na makakapagsalita sa kanya. Sina Walter at Noel ay magkasundo dito, kaya tinanong ni Noel si Lloyd kung ano ang opinyon niya bilang pinuno ng partido. Kung gusto ni Lloyd na tumanggi, handa si Noel na umalis sa party at kunin ang kanyang bahagi ng savings para makabuo siya ng clan sa ibang tao dahil may pangarap siyang maging strongest seeker, at hindi niya hahayaang makuha ang anumang bagay. Sa kanyang paraan, si Lloyd ay nakakuha ng madilim na tingin sa kanyang mga mata habang siya ay naiwan na walang pagpipilian kundi ang tanggapin ang mga kahilingan ni Noel. Gayunpaman, iminumungkahi niyang pag-usapan nila ang mga detalye ng pagbuo ng clan na ito kinabukasan. Ayos naman si Walter, at natutuwa si Noel na naisakay niya sina Tanya at Lloyd sa kanyang ideya, kaya umalis siya para magpahinga ng gabi. Gayunpaman, sa paglaon ng araw na iyon, si Walter ay tumakbo kay Noel na may kakilakilabot na balita dahil natuklasan niya na pinagtaksilan sila nina Lloyd at Tanya at nawala kasama ang lahat ng pera.